Ang goal ko kasi pagtanda ko, parang magbarkada lang kami ng mga anak ko. Ganun dapat yung mindset. Kaya dapat maaga nagbubuntis. seventeen pa lang ako nung nabuntis ako and proud ako dun.
Umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ang mga naging pahayag ng content creator na si Papi Galang matapos na ibahagi niya ang kanyang opinyon patungkol sa maagang pagkakaroon ng anak. Hindi na nakontrol pa ni Papi ang kanyang emosyon nang sa muling pagkakataon ay mangulit si Mama Marie na makita ang kanyang mga anak na sina Happy at Dodong nitong nagdaang episode ng kanilang reality show. Una kasing sinaglit ng partner nitong si Harvey si Happy sa bahay ni Mama Marie at hindi ito nagustuhan ni Papi nang malaman niya ang tungkol dito. Nagpost kasi ng larawan si Mama Marie na kasama si Happy, kaya kaagad na tinawagan ni Papi si Harvey dahil ang paalam lamang umano nito ay lalabas lang saglit. Dahil dito ay nagmadaling umuwi si Harvey kasama ang anak nitong si Happy, ngunit inihatid nga sila ni Mama Marie, kaya naman nag-request na ito diretso na makita na rin si Dodong nung oras na yon, ngunit hindi nga pumayag si Papi. Naistorbo rin si Tony nang tawagan siya ni Mama Marie at sabihin ang sitwasyon, kaya naman to the rescue ito sa kapatid. Nung oras ding yun ay ginamit na ni Tony ang dalawang sasakyan na bigay niya kay Papi bilang kapalit ng hindi nito pagpayag na makita ni Mama Marie ang mga bata. Dahil dito ay walang nagawa si Papi kundi pagbigyan ng request ng mga ito. Gayunpaman, pumayag man ngunit masama nga ang loob nito, kaya naman naglabas ito ng pahayag na hindi nagustuhan ng ilan. Ayon kasi kay Papi, tulad ng sinasabi ko kanina, tama ako. Dapat unahin mo agad mag-anak. Tingnan niyo si Marie, kakaantay ng tamang oras, ilang taon na wala pa ring anak, tapos hirap na mag-anak. Hinahabol tuloy yung mga anak ko na dapat ako lang ang nagmamahal. Ako bumuo dyan. Ako naghirap manganak at nagdala dyan. Kaya dapat, akin lang ang mga anak ko. Una na rin kasing nagbigay ng pahayag si Papi tungkol sa pag-anak ng maaga at tila nanghikayat pa ito sa ibang kabataan na gayahin ang ginawa niya. Mga pahayag kasi nito. Sinasabi ng mga tao na twenty-one pa lang ako, pero may pangatlong anak na ako. Ang goal ko kasi pagtanda ko, parang magbarkada lang kami ng mga anak ko. Ganun dapat yung mindset, kaya dapat maagang nagbubuntis. seventeen pa lang ako nang mabuntis ako at proud ako dun. O diba, parang magkapatid lang kami ni Happy. Samantala, umani nga ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens at hati nga ang opinyon nila tungkol dito. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Totoo yan, kasi ngayon thirty-five na ako, ang bunso ko magtupa lang sa April, kaya baka kahit senior na ako, magtatrabaho pa din ako para sa kanila. Single mom pa naman ako. As long as kaya mo nang buhayin, then go.
Early pregnancy din yun sa akin. Ako naman sixteen noon, then twenty-one na ako now. Tas four years old na yung anak ko. Pero di ako proud na nabuntis ako ng maaga. Ang bagay na kina-proud ko is kahit maaga ako nabuntis, makakagraduate na ako ng college this year. Hindi dapat pinopromote ang pagbubuntis ng teenager dahil hindi naman lahat matatag tsaka may nakukuhang suporta galing sa magulang.